Hello, good morning mga idol. For today's video day mga idol o for today's adlaw mga idol, diya taron diri sa Angeles aning sayo sa kabuntagon mga idol kay nangita mi og kape kay lami kayong inog kape mga idol. So nangita mi diri bakery mga idol. Wala may mga tulog ani mga idol kay buntag naming naabot sa Bataan og diri sa Angeles mi niagi mga idol para Manila. I-parking mi diri kay nangita mig bakery mga idol kay laming ipangape. So diyan na akong kauban diri mga idol oh, nakakita na siyang bakery kay mopalit lagi mi og kape. Paresa na mog tinapay para mabusog mi. Og kani mga oras sa mga idol, wala gyud may tulog ani mga idol kay sige tag paningkamot ani pero atong lawas ani kulang na sa tulog, walay kaon, wala na sa oras og di na bibikiri nakitaan. Og nangape na mi ani mga idol oh, kakaon-kaon akong kauban dire kay para mularga lagi mi ani para Manila. So among isulan among tiyan para mainitan.
Oh no!
Oh, shout out sa atong mga viewers. Salamat sa iyo sa inyong pagsubaybay mga idol sa akong mga video. O paingon na mig Manila ani. Bye bye.